Dito kami ngayon sa bakuran ng katabing bahay ng property ng aking pinsan. So katabi siya halos ng Mount Brigino, walking distance lang. At pupuntahan natin ang Hasaan Falls. Okay. Ang Mount Brigino nga pala ay matatagpuan sa D R T or Doña Remedios Trinidad dito sa Bulacan. Pero tinatawag ko siyang Mount April Boy Brigino. Yes, alright.
Ayun.
Yun ang sinasabi ko.
Huli na.
Dali na siya. Oh. Yan.
Kailan taon na yung manok mo na yun?
Hiking muna mga master.
Yun. Ito kami ngayon, bibili kami ng machili.
Meron kami didiskubrihin ano, falls daw. Hindi ito, hindi ito masyadong napupuntahan ng mga vlogger.
Ikaw, Kurop, banggitin mo.
Binabati ko nga pala si Kakurap daw. Si Ginoong Michael, salamat. Dapat kasama siya, eh, ayaw niya. Hindi ko alam kung bakit. So kapag nakita niyo yung lot, lot for sale na yan, <laughs> yan ang palatandaan. <laughs> So dito tayo dadaan sa kaliwa. Ayan ang ating guide, yung nakapulang sombrero.
Yo. Maghanap muna kami ng ano, sibuyas.
Okay, so sa kaliwa tayo, sa kaliwa. I-videohan daw tayo ni Madam na nasa likod.
Madam. Sana all madam.
Yan.
Ayun pa, doon na tayo pupunta sa
So bihira ang nakakapunta rito, kaya rock and roll tayo. Alright.
Mm.
Right, hiking muna.
Mm.
Di nakakangawit maghawak ng cellphone.
Napakagandang tanawin mga kaibigan. Yun nga pala yung Mount Brigino. Ang bundok ni April Boy Regino.
<laughs>
Okay na. Thank you.
So, hindi pwedeng walang tour guide dito dahil mahirap hanapin. Kita mo naman ang daan. Tingnan nyo ang daan. Alright. Maliligaw kayo rito kapag wala kayong tour guide. At baka mahagip kayo ng mga mabangis na hayop sa gubat.
Bang sa oso.
Mga polar bear. <laughs>
Guys, madamo pala guys.
So ang pangalan niya pala ng pupuntahan natin ay Hasaan uh, Falls.
Saan ang ari?
Tinawag siyang Hasaan kasi kapag may nagtatanong ng falls, te, saan yung, uh, nasaan yung falls dito? So naging ano na siya, katagalan naging Hasaan ang falls dito.
Hasaan ang falls? Oo nga, ano.
Yan.
Naiano mo pa eh.
Yung ibang kwento naman sabi, sir, yung itak ko kasi ano, mapurol na.
Hmm, mapurol.
Eh, kailangan natin tinatabas yung daan doon, yung mga sanga-sanga. So kailangan ko po ng hasaan.
Saan ang
So tuwing may nagpupunta rito, laging gano'n na sinasabi ng tour guide. Kaya tinawag siyang Hasaan, alright.
Hasaan yan, madumi na ang sapatos.
So pababa na tayo, buti lang hindi umulan.
<laughs> Matadomino effect tayo dito. Umayos kayo. <laughs> Matadomino effect tayo dito. Pag nadulas kayo dyan sa likod, sinasabi ko sa inyo.
Grabe naman, grabe naman itong daanan na to.
<laughs> Itatapon ko kayo sa bangin.
So guys, ako na yung pinaka-first na nadulas dito.
Hindi pala naka-play.
Ma...
So sa dulo raw nito merong seven eleven, ulitin ko lang. Hindi hindi pala naka-play kanina kaya inulit ko yung sinabi ko. Napakaswerteng bata. Bata pa lang nakapag-hike na.
Napakaswerte bata. Napakaswerte bata, pinahirapan yung dalawang magulang.
<laughs> Hindi niya makakalimutan sa tanang buhay niya yan, ang kanyang pag-hike dito.
Yan. Oo. Ako, di ko makakalimutan.
Yan.
Nangangatog na yung tuhod ko.
<laughs> Yun ang gusto ko.
Tara, kita.
Dito, delikado rito, matarik.
Nanay yung mga
Pag nahulog ka doon, diretso ka na sa baba. Ayun.
Alang-arang paligid, alang-arang.
Hindi siya kita sa video, pero pag sa personal, bangin ang bangin ang datingan niya. Alright.
Ay, mga nag-uuling ko ano.
So ayan, narinig nyo na. Walang katao-tao. Kumbaga kay Sotto T V, sila pa lang ang nakakapunta.
Hmm.
Kasama ng mga Aita.
Grabe yun, sarap maligo talaga yun. Maligo kaya tayo. Kaso basa pag uwi. Mukhang wala. Ah, mataas naman talaga. Galing dun galing.
Meron, meron. Dapat nagdala ako ng ano, pampaligo.
Okay, so finally nakarating kami ng uh, Hasaan Falls. Napakaganda rito. Hindi pa siya develop pero syempre pag untouched, napakabisa. <laughs> Yun, sir. Ayos. Nainom ba sir yung tubig dito? Nainom. Malinis naman yung nasa taas, ano? You know, para tayo nasa kay Soto, sottotv sa Tarlac. Unfortunately, nakasapatos ako pero maghuhubad ako ng sapatos. Ah. Sulit naman po ang pagpunta. Okay. Ito kasama natin si Maestro Mark. Lalapit natin. Maestro Mark, isa siyang uh, sikat na painter sa lugar namin.
May langgam ha? May langgam. May langgam.
So gaano kalinaw yung tubig? Ayan, oh.
Tayo, nandito tayo ngayon sa Hasaan.
So gaya na sinabi natin sa GoPro version, ito yung bandang baba ng ng uh, tawag doon, Hasaan Falls. So napakalinaw ng tubig syempre dahil ano to, hindi pa siya ganong napupuntahan ng mga tao at wala ma at wala yata nakatira sa taas nito eh. Wala rin tayo nakikitang katutubo. So inulit ko, Hasaan Falls sa D R T, Bulacan.
Saan patalastas mo na?
Yan! <laughs> Huli! Huli!
May tayo itlog.
Siyempre, hindi natin palalampasin. Maliligo tayo. Alright. Kahit walang baong damit. Laban. Alright.
Uncle. Pwede yun kuya, babalik kita. Kailangan alas siyete, nandito na tayo. Tapos magdadala tayo maraming pagkain. Na.
Oo, oh, dito na yung kainan.
Dito tayo kakain, sa tubig.
Eh, ano lang pre.
Ayos na. Salamat.
Mm. Kasi <clears throat> lahat ng business, pag nagpatayo ka ng bahay, ba baliwala yung bahay pare. Lupa rin titingnan mo.
Okay, so hindi ko na kinuhanan ng video ang aming uh, daan pabalik. I-play nyo na lang ang video na tulad ng gawain ng mga in-check. Alright. So dito na lang matatapos ang uh, video. Salamat po. Alright. Yun, nagrenta sa inyo.